Mukhang hindi lang sa ganda at talento hinahangaan si Liza Soberano kundi pati na rin sa kanyang paninindigan. Patuloy na usap-usapan ngayon sa online world ang naging pahayag ng aktres tungkol sa patuloy na kaguluhan sa pagitan ng Palestine at Israel, matapos niyang tahasang ihayag ang kanyang suporta para sa Palestine sa isang ambush interview. Entertainment. Liza pinalakpakan sa pagsuporta sa Palestine. Abante News, March 15, 2025. Advertisement. Mukhang hindi lang sa ganda at talento hinahangaan si Liza Soberano kundi pati na rin sa kanyang paninindigan. Patuloy na usap-usapan ngayon sa online world ang naging pahayag ng aktres tungkol sa patuloy na kaguluhan sa pagitan ng Palestine at Israel, matapos niyang tahasang ihayag ang kanyang suporta para sa Palestine sa isang ambush interview. Sa naturang panayam, diretsong natanong si Liza kung ano ang kanyang stand sa isyu, at hindi siya nagdalawang isip sagutin ito. Say niya, "Oh, I support Palestine. I think yeah, I've done a TikTok about it." Kung maaalala, noon pa man ay nagpahayag na ng suporta si Liza sa Palestine sa pamamagitan ng isang TikTok filter na nagpapakita ng pakikiisa sa nasabing bansa. Ngunit ngayon, mas lalo siyang hinangaan ng netizens dahil sa kanyang diretsahang sagot lalo na't alam ng lahat kung gaano ka-complicated at sensitive ang usaping ito, lalo na sa Hollywood kung saan kasalukuyan niyang pinalalawak ang kanyang career. Kaya naman hindi kataka-taka na marami ang nagbigay ng positibong reaksyon sa kanyang pahayag. Sa social media, bumaha ng papuri para sa aktres. "Wow! Ang tapang ni Liza Soberano to show support for Palestine, especially now na nagsta-start pa lang Hollywood career niya. Good taste in fashion, pretty, and a humanitarian. Love seeing fellow Filipinas supporting Palestine." Dahil dito, muling pinatunayan ni Liza na hindi lang siya isang pretty face. Patuloy niyang ipinapakita na may paninindigan siya at hindi siya takot ipahayag ang kanyang saloobin, lalo na pagdating sa mahahalagang isyu sa mundo. Sa panahon ngayon kung kailan marami ang natatakot magsalita dahil sa takot na mabash o mawalan ng career opportunities, isang malaking bagay ang pagiging vocal ni Liza. Ipinakita niya na higit sa pagiging isang artista, isa rin siyang tao na may malasakit at pakialam sa nangyayari sa paligid niya. Looks, brains, at heart, talagang complete package si Liza Soberano.